Lalo pang pinalawak ng PhilHealth ang benepisyong pangkalusugan para sa mga Pilipino para sa sampung pangunahing sakit sa Pilipinas. Kabilang dito ang pneumonia, severe dengue, acute stroke, chronic kidney disease, cancer of the lungs, liver, ovary at prostate, asthma, sepsis, ischemic heart diseases at cataract. Ayon sa PhilHealth President na si Emmanuel Ledesma Junior, animnapu porsyento ng nabanggit na sakit ang sakop na ng pinalawak na benepisyo ng PhilHealth. Kabilang dito ang mas mataas na case rates para sa pneumonia, hika, stroke, neonatal sepsis at chronic kidney disease na nangangailangan ng hemodialysis. Mula sa four thousand pesos na package ay tinaas sa six thousand three hundred fifty pesos para sa fifty-two weeks na katumbas ay one hundred fifty-six sessions. Sa taong twenty twenty-five, palalawakin pa ang tulong para sa mga pasyente na may lung, liver, ovary o prostate cancer na sumasailalim sa chemotherapy.